Shoutout po sa inyo lahat. Subscribe ko kay Boss Randy.
Boss, ano bang gusto mo sa gupit natin? <laughs>
Kala ko lang bike. Kahit ano, yan gay mo. Panalo. Tama, Boss Randy, dito na lang ulit. Yan gay mo.
Ah, sige.
Yan, electric barber. Ako ng dati. Kaya mamaya makikita nyo mga kayangga.
Hmm.
May guhit na yan. Ano ba yan?
Like yun.
Ah, yan oh. Mamaya mga kayangga, makikita nyo. May guhit na yan. Pantayan sa ano, sa kilay. Yan. Sandali lang yan. Pag yumangga yan, diretso ang aksyon.
Ayan, ito nga pala yung napili niyang gupit.
Yan.
Bali, ang gusto niyang ipagawa sa atin is yung gugupitan yung buhok niya pero walang babawasin. Ayan, panoorin niyo ah.
Yes. Oh, panoorin nyo.
Kung paano natin didiskartehan yan.
Yan.
Basta yun yung request ng client, kailangan natin sundan din.
Yes.
Ipapagupit siya pero wala daw mababawas.
Oo.
Ayan.
Trim-trim lang eh, nga.
Ayos.
Mahusay ka talaga, brother.
<laughs> Dito to yun.
Friend ba kayo ni Archie? Makikita naman yan eh, no?
Alin?
Shoutout kay Archie. Kay Boy Asyong.
Kay Archie.
Oo.
Archie.
Archie.
Kay Asyong Salonga.
Kay Asyong. Boy Tondo. Si Hari ng Tondo. Ay, patay, no? Kawawa, no? Mamaya na.
Ayan pala yung gagamitin natin.
Ching. Ayan. So mga kayangga, inumpisa na po ni Boss Randy yung pagyangga sa aking buhok. Ayan.
O, di ba wala kayong nakikitang nababawas na buhok?
Oo.
Yan, kasi yung request niya, gugupitan siya pero walang mababawas.
Mm.
Yan yung ginagawa natin <laughs> ngayon.
Tama, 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 tama.
So, matanong kita, Boss Randy, sa pagsiservisyo mo sa pagbaberbero mo, ilang taon ka ng barbero nga pala?
Ano eh, ah, fifteen years siguro.
Ah, pero saan ka natutong gumupit at mag, ano, magkulay ng buhok?
Natuto akong gumupit. Ano pa lang ako nun, eh, grade five.
Ah, ibig sabihin, oh,
Tapos, sad to say, yung una kong ginupitan, wala na.
yangga na, patay na.
Wala na, patay na.
Yun lang. Pero, ah, fifteen years,
True to life to story yun, namatay talaga siya.
habang ginu...
Nagkasakit kasi siya, cancer yata yun.
Hmm,
Kababata ako kasi yun. Nung una kong ginup...
ayun. Sa probinsya.
Oo. Nung una kong ginupitan, ukit-ukit,
Hmm.
payag siya kasi unang gupit lang daw naman yun.
Hmm.
Okay lang daw yun.
Ibig sabihin, paano ka natutong maggupit? Ibig sabihin, may nagturo sa'yo or sari sariling sikap lang?
Um, may nagturo rin yung tatay ko, tapos dinire-diretso ko lang.
Hmm.
Tinuruan ako, utay-utay lang. Pero ako pa rin yung nagpursige sa sarili ko para matuto.
Yun ang maganda, oh. Kasi, eka nga, eh, kung hindi mo rin tutulungan yung sarili mo, hindi ka rin madidevelop as a barber.
Yes.
Hmm.
That's right.
Pero pag sinabing barbero o bar, ah, ano, eka nga, edi nagtrabaho ka rin sa mga iba-iba't klaseng barbershop, yung wala ka pa sa Bruno's.
Oh. Oh.
Tapos,
Marami akong ano, pero dito lang talaga the best kay Bruno.
si Bruno's talaga, no?
Dito lang talaga the best. Kay Bruno lang talaga.
Uh, dahil sa Bruno's, nag-iba yung pananaw, no?
Hmm.
So yan.
Dahil kay Bruno, maraming pangarap na natutupad.
Totoo yan. Tsaka syempre, yung sipag at tiyaga rin, number one yan.
Oo. Oh, kailangan.
Mm-hmm.
Kailangan mo magtiyaga.
So, paano mo nalaman na hiring sa Bruno's Barbers nun? May nag-invite ba sa'yo o may nagpasok sa'yo sa kumpanya ng Bruno's?
May, si ano, una kong ano sa Facebook si Sir Ron eh.
Ah, okay.
Pero ano pa yun? Ah, pandemic pa nun. Ka- kausap ko na siya.
Hmm.
Sabi niya, Sabihin lang daw niya kahit anong oras. Si Sir Ron, nang- pero nung time na yun, hindi ko alam na si Sir Ron pala yung kausap ko.
Oo. Hmm.
Tapos hindi naman ako pumunta.
Doon.
Nakalipas pa yung isang taon bago ako, nung, nung hinatak ako nung ano ko, nung barbero rin.
Naka-apply kay Bruno. Hmm.
Tapos, yun, nung ko lang nalaman, si Sir Ron pala yung kausap ko dati.
Oo. Isa sa, okay yan, si Sir Ron eh, no?
Hmm.
The best yan.
Ano to, step by step lang din. Hindi naman basta nasa Brunos ka agad. Kailangan mo muna ng magpaka, magpaka-expert ka muna.
Oo, totoo yan. Ika nga eh. Kung basta ano, parang back to zero, parang grade one ka uli, di ba?
Hmm.
Oh, hindi naman agad pag nasa Brunos ka, grade six ka na agad.
Oh.
Siyempre, mag-ipon ka ng mga kliyente mo, no?
Hmm.
Nga sa isang araw, marami na magre-request sa iyo.
Ah.
Ika nga eh, wala sa patagalan sa Brunos yan eh, no? Nasa tamang ano lang yan eh. Ano bang tawag dito? Sa tamang proseso kung paano masasatisfy yung customer sa'yo eh.
Diskarte. Hmm.
Tama, mali? Tama, no?
Tama, tama.
Mm. Na ano, ah, ito, babalik ako rito, okay, itong barbero na to. Tsaka ano, mabait siya, magalang, di ba? Hindi ma-attitude.
Hmm.
Number one talaga yung attitude. Yan, bilang as a barber, dapat maganda yung attitude natin sa client natin.
Hmm.
Tsaka syempre, kailangan, kapag may attitude tayo, dapat iniiwan natin sa bahay yan.
Oo.
O, iba kasi pag nasa trabaho tayo eh.
Hmm.
Iba't ibang pagkatao yung nakakasalamuha natin, di ba?
Diba? Hmm.
Kaya kailangan maging professional tayo.
Oo.
Sa anong paraan tayo magiging professional? Dapat maging magalang tayo.
Hmm.
Yun nga sasabi ko kanina. Matuto tayong rumispeto sa sarili natin, sa kapwa manggagawa natin, at sa mga kliyente natin.
Hmm.
Dahil kapag nagawa natin yan, dyan papasok yung pagpapala ng ating Panginoon.
Yun.
Yan yung blessing.
Yun, oh. Anong masasabi mo, boss?
So, mahusay ka talagang barbero.
<laughs>
Pinagpala ka.
Ayan. Ayos.
Brunos yan.
Bonus yan. Okay.